Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At napakaraming salamat po sa pakikiramay na ginawa ninyo sa amin, sa tungkol sa aking pong asawa. Ayoko sana magsalita kasi parang hindi ko kaya. Pero marami akong dapat i-share. Sabi ko, yo, bakit ganun? Napakarami namin pinagdaanan. Through thick and thin, kami pa rin. 27 kami siya naglungkot sa Pasig. 27 years kami pong may kahati. Ngayon, 2 taon lang ang ibinigay niya sa akin para masarili namin siya. Napakasakit. Sakit na sabi ko, tumutusok sa puso. Sakit na walang gamot. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako makakaahon sa sakit na dinaramdam ko ngayon. Hindi ko po masasabing si Yoyong is a perfect husband. Pero nakakasigurado po ako na napakabait niyang ama, napakabait niyang lolo sa aking mga anak. Lalo na po kay Patricia. Lola, pahingi naman ng 200. Ano ba naman, wala ka nang ginawa kundi gumastos. Ano na naman ang bibilin mo? Wala akong pera. Alis. Pagtalikod ko, doon na si Yoyong. Nakaabot na sa kanya. Ganyan siya magmahal ng i-spoil. Alam ko kung gaano niya kamahal. Itong batang ito. Ano nga pangalan mo?
Ampon po ba ako?
Si Patrick. Pinaghandaan ko yan para maging abogado. Meron akong nakalaang budget yan. Kahit wala na siyang kinikita, tapos na, wala na siyang trabaho. Kanya yan ang palagi kong sinasabi, anak, magiging abogado ka. Kahit wala, pagtutulong-tulungan namin yan, pero ipangako mo lang, mag-aaral ka mabuti. Pressure talaga, talaga po. Talagang iyon ang talagang ultimo.
Pangarap ni Yoyong na magkaroon ng isang abogado. Meron na po kami doktor eh. Nandiyan na si Marty. Napakalaki ng para sa kanya. Ang laki. Nangako naman po siya sa akin, "Lola, talagang magtatap. Huwag ka lang sasali sa frat." Yun ang kauna-unahan kong sinabi sa kanya. Kay Yoyong, napakarami po namin pinagdaanan. Napakaraming naging problema. Pero kahit anong mangyari, doon pa kami dalawa. Ano mang problema, lahat ay hinaharap namin. Hindi ako bumitiw sa kanya. Kabi-kabila po ang babae eh. Totoo yun. Pati sikat. Akala nila mayaman, wala naman. Alam mo ginagawa ko, pag nararamdaman ko, pupuntahan ko yung babae, oy, titikman ka lang. Hindi dahil sa akin, pero dahil sa mga anak ko, nakakasigurado ko na hindi mo makukuha dahil alam ko kung gaano kamahal ni Yoyong kanyang mga anak. Tigil na. Wala na siya. Okay na. Wala na, nandiyan na naman ang problema. Panibago na naman. Pag hindi ka pumunta sa amin, ako pupunta sa inyo. Mamili ka. To that extent, mamili ka. Siya o ako. Never na pinili niya ako ang iba. Yun na nga yun. Yun na nga. Yun, ang dami po namin. Kung wala nang bakit, wala nang problema, saka naman aalis. Ang dami namin kasosyo, buong Pasig. 27 years, hati po. Hati. Siyempre, may Pasig siyang hinaharap. May pamilya siyang hinaharap. Kung bakit kung tapos na, saka mawawala. Yan ang masakit. Ngayon pa lang kami, <laughs> 2 taon pa lang ang ibinigay sa akin para makasama ko siya araw-araw. Pero kung bakit ito saka naman kukunin, Lord, bakit? Ang daming bakit. Ang daming bakit ako katanungan, bakit hindi ako masagot? Sabi ko, "Yoyo, bakit mo ginawa yun sa akin? Ako may sakit, siya aalis." <laughs> Binibaby niya ako lahat. Nung magkaroon ako ng sakit, parang, sabi ko nga, wallflower, sa kanya lahat ang problema. Iniiwasan niya ako.
Pag wala, mami mo, nasaan? Sino unang tinatanong? Hindi po ba ganun ang mga tatay? Pag dumating sa bahay, nasaan ang saan ang tatay ko? Pero yung tatay nanay ko, okay lang. Ano ay papakain sa inyo? Bola. Humiwalay ka dyan, papadala kita sa... Hindi. Ano ako, bali. Sumama na nga ako ng tanan eh. Tapos, magpapabawi pa ako. Hindi. Talaga, hindi nakatawa, hindi walang ibang makapaghihiwalay sa amin. Walang problema, hindi namin kaya. Hindi. Tapos biglang aalis. Sabi ko, ano ba naman ang nagawa ko? At kaparusahan mo ako ng ganyan, pinababangon ko nga, ayaw bumangon. Kahapon kinakatok ko yun. Hindi ka na, sumama ka na sa akin umuwi. Ay, hindi ka nga pala pwedeng umalis yan kasi may dalawang gwardiya. Para akong loka. Para akong loka na tatawa ka, may kausap ka. Maya-maya pag naisip mo, iiyak ka na naman. Ang hirap. Ah, kaya mo yan, sabi ko sa mga kaibigan ko, kaya mo yan, Tess. Paano ko makakaya? Huwag ka na umiyak. Makikita ko mga tao nandiyan paglabas nag-iiyakan. Hindi naman nila kamag-anak si Yoyong. Mararamdaman mo sa lungkot, yun lang po nagpapatibay ng loob ko. Napakarami na. Sabi ko, ang dami ko palang karibal sa Pasig. Sobrang dami ang nagmamahal sa kanya. Yung isang barangay, oo nga ma'am, sa akin anim ang anak. Yung isa, <laughs> nagbibiro na lang sila para, bakit eh, napakabait, napakabait. Ngayon lang po na-realize, ang bait pala ni Yoyong. Totoo kaya yun? Pero sa narinig ko sa mga ito, ngayon ko nare-realize, napakalaki ko pala kay. Ang dami kong tanong sa Diyos, bakit? Ngayon pa lang kami parang nag-uumpisa. Pinaghahandaan na nila yung wedding anniversary namin. Hindi pa umabot. Ilang buwan na lang. Hindi ba napakasakit? Uuwi ka ng bahay, wala ka nang uuwian. Makikita mo mga damit, ang mga gamit. Wala nang gagamit. Wala na. Wala na siya. Bakit ako iniwan sa ganitong sitwasyon? Parang hindi ako ang may sakit. Bakit siya umalis?
Napakahirap isipin. Napakaraming bakit, pero walang makasagot. Bakit nga ba? Naisip ko na lang siguro kaloob na ng Diyos. Nasa ospital, naghihingalo na. Yung magdasal tayo. Dinasalan ko. Yung, tuloy na tayo bukas. Kasi may lechon, paborito niya yung lechon eh. Ang gusto pa niya lechon sa buo. Ayaw niya yung bibili ka lang ng kilo-kilo. Pagkatapos, sige, mag-exercise tayo. Yan yung ginagawa ko sa kanya sa inhale, exhale. Yan, sumasama siya. Talagang inaano. Pinipilit ko. Inhale, exhale. 10 times. Tapos ayaw na. Sabi ko, sige yung pagod ka na siguro, matulog ka na. Nandoon po kami para makikita mo na unti-unting bumababa ang kanyang paghinga. Makikita mo unti-unting napaplat. Nung primero nung nag-exhale, parang lumalaban. Sumusunod siya sa akin eh. Sabi ko, mabubuhay. Nung wala na, wala na, wala na, wala na, wala na, iniwan na kami. Iyan siguro, sabi ko, ang kirot ng puso mo, parang may sugat, pero walang doktor makagamot sa sakit na dinulot niya sa akin. Napakabigat, napakasakit. Parang pakikipag-usap ako, tawa-tawa, maya-maya maiisip na naman. Makakatulog ka sandali lang, maya-maya babangon ka, siya na naman ang iisipin mo. Makikita mo lahat ng gamit niya nakakalat doon sa kwarto namin. Wala na, wala na. Parang hindi na babalik. Pakiusap ko lang, sabi ko, yo, sana kahit sa panaginip. Kausapin mo naman ako, bakit mo ko iniwan sa ganitong sitwasyon? Parang hindi ko kakayanin. Napakasakit, anak. Mabuti na lang po nandiyan ang mga anak ko, nandiyan ang mga apo ko. Pero ako okay na. Sabi ko, pwede na ako sumunod anytime. Yan. Yung mga kalokohan ng mga anak ko. Lahat na yan nagmana doon sa tatay niya. Hindi rin. Pero mas malaki, sabi nga nila, sino ba talaga ang nagturo ng kalokohan? Si Yoyong ba sa'yo o ikaw ang nagturo kay Yoyong? Kasi wala po kami pinag-usapan. Walang plano whatsoever. Hindi po namin napag-usapan na kahit minsan eh, may mawawala. Tapos biglang wala. Kaya pag may nakausap ako, Gawin niyo lahat. Magmahalan kayo. Pero paghandaan niyo yung bagay na mawawala na hindi namin nagawa. Napakasakit. Although siguro kahit pinaghandaan mo, masakit pa din. Pero hindi kamukha ng nararanasan mo ngayon. At talagang, alam mo naman si Yoyong wala pong dull moment yan, no? Wala kaming pinag-usapan, kundi puro kalokohan. Kasi pareho kami loko-loko. Pagkatapos, ayun na. Ewan ko. Sabi ko, kahit sana sa panaginip, utang na loob, magpapanaginip ka sa akin. Para kung may mabibigyan, alam ko kung anong gagawin ko. At last, hindi ko na alam. Hindi ko na alam, wala na nga yata akong isip eh. Tuluyan ako. Ganun lang po. Yung 2 taon na talagang kaming dalawa. Alang-alang, test punta tayo doon. Test kain tayo doon. Hanggang sa paghahatid ng apo, pagsundo ng apo. Test, hanggang si Ria, may date, test sama tayo. May date yung anak ko, sasama tayo. Ano ka ba naman? Pagkatapos lahat, yung mga taong simbahan doon sa amin, araw-araw po yan, nasa simbahan. Nagsisimba. Sabi ko, yung di ba napapagod si Lord na kadadasal mo araw-araw? Pero wala yung patid. Every day, alas 5:30 pa lang, nag-aapuro na ang pumunta sa simbahan. Pero nakikipagkwentuhan lang ako sa mga usherette doon. Kahit may sarili siyang upuan doon na naka-reserve para sa kanya. Nire-reserve yun ng mga usherette. Pag maraming tao lalo na, basta may tatayo sa kanya na isa para sa kanya. Ganon din siya kung kamahal. Yun nga, ngayon ko lang napatunayan. Kasi para sa amin, simpleng Yoyong lang siya. Simpleng asawa, simpleng ama, simpleng lolo. Pero nung nakita ko sa mga Pasig, talagang mahal na mahal siya. Yan po yung pinakipaglaban ko. Gusto nila sa Heritage na para ano daw. Hindi, hindi tayo aalis sa Pasig. Dito tayo, dito si Yoyong, nandito ang buhay niya. Sige, compromise. Dito ibuburol, doon ililibing. Okay na sa akin yan. Para matahimik naman siya. Eh, alam ko naman, ewan ko, kung gigising pa. 3 araw ko na pong ginigising eh. Utang na loob yun, kausapin mo naman ako kahit sa panaginip lang. At lost, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ang pinakamasakit, uwi ka ng bahay, tapos wala.
Tapos kakain ka, hindi mo kasama. Pagluluto ka, hindi nakakainin, wala nang kakain. Pag naiisip mo yun, mabubuhay pa kaya ako? Parang ang hirap kaya din. Yung kasama mo na 50 anyos, bigla na lang mawawala. Ang dami, ang dami, ang dami po namin pinagdaanan. Pero ang tibay. Kami pa rin. Through thick and thin. Wala, yun lang ang konsolasyon. Ginawa po namin lahat. Ginawa ang lahat ng mga anak ko. Ginawa namin lahat. Wala kami pagsisisihan. Para talagang humaba ang buhay niya, pero hanggang doon na lang. Makikita mo siya na pagtulog, parang wala na, hanggang wala na, ayaw na dumila. Napakasakit na makita mo yung asawa mo na unti-unti, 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 hanggang straight na. Iyon siguro yung iyak yung anak ko eh. Uunahan pa ako eh. <laughs> Papasalamat po kami. Alam ko po mahal na mahal ninyo si Yoyong. Mahal na mahal ninyo yung aking asawa. Na naging kahati namin kayo sa loob ng 27 years. Pero makikita mo naman, nakakataba ng puso na makikita mo pupunta dito pag alis niya iiyak. Mahal na mahal natin siya. Napakabait niya. Totoo ba? Talaga bang mabait? Pero alam ko question niya. Talagang mabait siya. Napakabait niyang ama. Napakabait na nanay. Ewan ko kung napakabait niyang asawa. Pero mahal na mahal ko po siya. Mahal na mahal. Miss na miss ko na. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako tatagal. Nawala. Sabi ko parang ayoko na nga umuwi sa amin eh. Kung makikita mo lahat, nandun lahat ng parang dinudurog ang puso. Ano ba yun? Hindi na magagamit. Ang dami niya. Gusto niya nakakalat na pero pagsuot niya, makikita mo kaagad. Kaya damit na kaagad. Ang sakit. Napakabigat na mawala ka ng isang mahal sa buhay. Ewan ko po. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po. Alam ko po kung gaano ninyo kamahal si Yoyong. Kahit po marami itong karibal, okay lang po. Isang buong Pasig. Napakarami. Naku, sabi ko, ang dami palang karibal sa Pasig. Napakarami nagmamahal.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, pinapatigil na ako nitong aking anak. Parang gusto niya sa Lawrence eh. <laughs> Anyway, sabi nga, huwag niyo kakalimutan si Maro, ha? <laughs> Hindi, halo. Huwag niyo kasi talagang maipagmamalaki ko na ano, magaling talaga yung anak ko. Ako di ako nag-invest niya.